Ang hindi mo alam sa Coke. Kaya nga tayo pinagbabawalan talaga na huwag nang uminom ng mga soft drinks, lalo na yung mga Coke, yung mga Sprite. Sobrang tamis niyan. Ito kasi kapag sa umaga mo to o tanghali ininom, siyempre gumagalaw ka, umiinom pa ng tubig, at kung ano-ano pa yung umiinom, kung kaya nailalabas mo ang Coke sa iyong katawan. Actually, hindi ako talaga umiinom ng mga soft drinks, ng Coke, ng Sprite, talagang pambihira. Siguro titikim lang ako once in a blue moon. Pero dahil nga sa kagustuhan ko na ma-share sa inyo ang kahalagahan ng sinasabi nila na huwag iinom at kung hanggat maaari maiwasan ng Coke, ay kagabi ay talagang sinadya ko na ako ay uminom ng isang Coke. So, gabi na yun. So, nakatulog ako pero uminom pa ako ng konting tubig. So, hanggang umaga talaga hindi ako mapakali. Maaga akong gumising, alas 5. So, talagang nandito pa yung kasim sa hanggang sa dibdib. Dahil nga sa hindi naman ako talaga pala inom ng Coke, ay maibabahagi ko talaga sa inyo yung naramdaman ko na talagang mangyayari sa inyong katawan, hindi lang ninyo talaga napapansin. Dahil sa inaakala ninyo ay okay lang naman. Kapag palagi nyo itong naiinom ay talagang nadadagdagan pa ang inyong acid sa inyong katawan. So, siyempre tayo talaga lahat ng kainin natin, andyan na yung acid, ano, nagiging acid sa loob ng katawan, lalo na kapag tayo ay nakakatikim pa ng mga matatamis katulad nga ng Coke. So, itong Coke na to, itong Sprite na to ay doble-doble ang mangyayaring acid sa ating katawan. Alam nyo ba ang mangyayari? Pag acid, alam nyo naman ang acid, nakatutunaw. So matutunaw ang inyong mga liver, magsisimula ng humina yan. At talagang pati buto natin ay talagang rurupok na. Pati yung daanan ng daloy ng ating dugo, yung ating mga malalakit maliliit na ugat na papunta sa puso ay magkakaroon din ng diferensya. So ibig sabihin lahat kapag sobra ang acid natin, lahat ng ating nasa laman loob ay talagang hindi magiging maganda ang kalagayan nila. Ikaw na nakakarinig, umiinom ka ng Coke, di ba? So, papaano mo maiiwasan ang pag-inom ng Coke or mga soda, mga soft drinks sa iyong buhay? So guys, eto bibigyan ko kayo ng style. Para lang din tong sa kanin, ano? So, itry mo na huwag uminom ng 4 days sa Coke o kahit na anong iniinom mong soft drinks. Try mo lang. So, hindi mo na siya hahanap-hanapin. Yung ikalimang araw ay hindi mo na siya hahanapin. Para lang din sa kanin. 4 na araw kang huwag kumain ng kanin, ay talagang yung panglimang araw hindi mo na siya hahanapin. So, thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Sana ay makatulong ito sa inyo para maiwasan ang pag-inom ng mga soft drinks. Bye!